Yan, good morning, good morning mga ka-wonders. Ah, mag-a-assist po kami ngayong umaga sa parade ng B F P. Ayan, proceed na po kami doon. At mag-i-start na po maya-maya lang ang parada ng B F P. Ayan. Ah, thank you so much and God bless. Kasama ko si Mike Unico Iho at ang inyong lingkod, Belen Wondervlog. Ayan, sa aking mga subscribers sa ibang bansa at dito sa Pilipinas. Ah, magandang umaga po. Ito pong parade na ito ay Fire Prevention Month. Every year po ito. Ah, sumasama po kami sa B F P, ang Kabalikat Civicom, sa kanilang ginagawang parade.
Na nakarating.
Umulan po kasi, akala nila hindi matutuloy.
Ayun na, sir, nandito na kami sa B F P. Madami si
Ayan guys, may mga mangilan-ngilan na dito na nasa labas. Mga B F P. Andito na yung ibang kasama namin, nakabalikat Civicom. Ayan. Yung aming secretary. Ayan guys, andito na kami ni Sir one three two at aming secretary, si one one eight.
Salamat.
Good morning, good morning.
Hi. Hello. Hello guys.
Nadagdagan na kami. Andito na sila Ma'am one three six at si Sir one four four. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Ayan, nadagdagan na kami si Sir five three at si Ma'am eight two. Ma'am, magaling ka na, ma'am.
Good morning.
Ah, God bless. Ayan guys, meron pa kaming paballoon.
White. Peace of mind.
Yes. I like white and red. Ah, di ba?
Paano mo ikakabit? Wala ka na lang.
Hawakan na lang po. White and red. Ay, ma'am, good morning, ma'am. Good morning. This is yours. And this one is for you, sir. Ayan. Oo. Ang mahalaga may motor, ma'am. Ano yan, ma'am? Ma'am, ano yung sabi mo?
Nauhugot!
Ano yung nahuhugot? <laughs> Ang aga niya, hugot na yun, ah. Uwi, matulog ka ulit. <laughs>
Kabit mo rin yung balon. Paano mo yan?
Sir.
Ayan guys, yung busina ni <laughs> Patrito, naggawa siya ng sarili niyang busina.
Pero pag after ng operation, tanggal yan, bawal yan.
Ah, hopefully hindi siya hulihin ng mga pulis.
Huli. Oo nga.
Kasi parada naman to ngayon. Kaya after neto, tanggalin niya na ulit yung kanyang busina.
Gamitin ko ulit sa ano, sa
Ah, para sa operation lang daw guys.
Wala pa si three seven.
Ayan, nandito na ang Magsaysay Rescue ng M D R R M O. Ayan, dito yan sa Magsaysay. Ayan, dumarating si Sir three seven. Sir, good morning. Ah.
Huli ka, wala ka ng balot.
Meron, tinirhan kita. Ayan, dumadami na kami guys. Madami na kami dito guys. Ayan. Guys, andito na ang aming president at ang aming, ano ba katungkulan ni ma'am? Uh, I T. Assistant.
Tagapagpatupad ng batas sa presidente yan.
Assistant I D. I T. Ayan. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Ma'am, wala ka ng balon. Kasi you're so early. Ayan, guys, mga nakapila na kami rito. Sa likod kami ng tanod ng Magsaysay. Ayan. Ayan guys, uh, I start na po kami sa aming parade.
Thank you, right?
Thank you Lord for this beautiful morning.
Okay. Ma, ma, ano na ako, tayo na ako.
Tulay, tulay. Tulay tayo, tulay.
Masakit, masakit pa rin eh.
Ayan, nangunguna ang pulis bago ang tanod.
Kaya, saan tayo?
Tulay tayo, tulay.
Sunod kami.
Hawak ka dyan, pumunta kita.
Wow, astig yung mami ko, oh. Driver yung mami ko, oh. Galing, oh.
Ano, konti na.
Ah, good morning po sa ating lahat. Sa mapagpalang araw po, ano po. Ito po ang ating order of parade papunta po yung ating motor. Ito po ay pangungunahan ng uh, Magsaysay Municipal Police Station. Susundan ng uh, Philippine Special Action Force, Philippine Army, and L G U employee. Then susundan ng J S P, then the Office of the Municipal Mayor and the Sangguniang Bayan members, then the Kabalikat City Gov, then the S W D, susundan ng Tau Gamma Phi, then susunod ang M D R R O, and finally
Guys, uh,
Sa huli pa kami.
our
Wow, astig yung mami ko, oh. Driver yung mami ko, oh. Galing, oh.
Ano, konti na no.
Ah, good morning po sa ating lahat. Sa mapagpalang araw po, ano po. Ito po ang ating order of parade, papupunta po yung ating motorcade. Ito po ay pangungunahan ng uh, Magsaysay Municipal Police Station, susundan ng uh, P N P Special Action Force, Philippine Army, then L G U deployee, then susundan ng D I L G, then the Office of the Municipal Mayor and the Sangguniang Bayan members, then the Kabalikat City Gov, then the S W D, susundan ng Tau Gamma Phi, then susunod ang N D R R M O, finally
Guys, ah,
Sa huli pa kami guys, pero nakapila kami sa unahan.
ang
Okay lang yun.
ay, iba na kasi yung, ah, ano yun, ah, daig ng masipag, ang masikap.
Ah, okay lang yun. At least, uh, na-acknowledge ang Kabalikat City Gov. Let's go guys! Let's G!
Ala nyo, ngayon lang ha. Ay, mga balon dyan! Naglaglagan! Ano yun na may pulis ako. Ano pera sila?
<laughs> Ngayon lang yan guys. After the, this parade, uh, after this parade, tanggalin niya na ulit yung busina niya.
Ah, ano, tanggal na rin na daw yan.
Ayan.
Bawal kasi yun, guys.
Bawal kasi ito. Eh, ginagamit lang niya ito kapag ka ganitong may parada kami.
So, may operation.
May operation, ayan. Since kasama naman nila kami sa peace and order, kaya okay lang. Then after nito, uh, balik na ulit sa normal. Wow, astig guys, yung mga mamshi dyan, ang mga driver sa likod ko. Shout out.
Panay yun ng pulis eh. <laughs> Di ba, paandar ako ah.
Wala yung likod ng pulis. Nagwawangwang yung
Ah, Kaya yun.
Tumilingan yung police. Sino kayo nagbabago? Tinatandaan niya mukha mo. Mamaya hulihin ka niya.
Tumutulungan tayo. Ay, meron din sila eh.
Yan guys, andito na kami sa uh, Magsaysay Public Market. Ayan. Dito na kami sa Public Market guys. Ayan guys, andito na kami sa plaza ng Magsaysay. Ayan, thank you so much guys. Andito na po kami sa B F P. Uh, for the meantime, after neto, uh, magkakape muna po kami. At siguradong may mga food pack na nakaready sa amin ang B F P. Yearly po, tuwing ginaganap ito, after po ng parade, pinagmimerienda kami, pinagbe-breakfast kami. Good morning guys. And thank you so much sa panonood at pag-abang sa amin. God bless. Mua mua. Yan guys, meron kaming free lugaw.
Dadali ko na.
Thank you Lord. Ang dami. Ito yung malaki.
Kaya palang pala ko na
Good for one hundred people na to guys. Okay.
Patis?
Where's the patis? Huwag ka maingay, mami. Ayan, patis mahal. Ayan, thank you.
Patis, sir, patis.
Ayan.
Patis.
Let's go guys.
Kalamansi.
Let's breakfast. Sarap to. Hot lugaw.
Month, na kung saan sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Nariyan po sa ating uh, tarpaulin, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Ibig sabihin po, Hindi lamang po ang Bureau of Fire ang siyang nangangasiwa sa, uh, o ibig sabihin, hindi lamang kami ang uh, sinasabing may uh, nagtatrabaho para sa sunog, kundi kasama po ang lahat ng mamamayan.
Good morning po sa ating lahat. At uh, una po, maraming salamat po sa Bureau of Fire, ano, sa invitation niyo po sa amin ng grupo. At uh, akala ko mag-invitation member ako dito. At uh, ngayong umaga ay nakikiisa po ang Kabalikat Civicom sa inyo pong uh, ginagawang uh, first uh, kick-off ng uh, Fire Prevention Month ngayong buwan. Ang Kabalikat Civicom po ay katuwang ninyo po dyan, ano, at uh, nakikiisa po sa mga ganitong programa ng uh, ating pong gobyerno. At asahan niyo po, kung kailangan niyo po ang uh, Kabalikat Civicom ay uh, pwede niyo po tawagan sa pamamagitan po ng radyo o pwede niyo rin po uh, sadyain ang mga grupo po dito. Salamat.